Good evening, dito na naman tayo para sa panibago nating good reaction. Honesty, no? Reaction ko sa anime na to, napakaganda ng anime na ginawa. Shout out kay Batang Henyo, no? Napakalupit, napakamiss. Yung kay Duterte, no? And sa lahat ng ano, nakikita mo talaga yung ano eh, yung tipong wow, napaka ganda ng anime na ginawa niya. Yung madadala ka talaga sa kanilang mga ano, from this, mga lahat talaga pinag-isipan, lahat pinag, mga pinag, mga pinag-isipan ng maayos at talagang no, talaga naman talaga, no, lupit. Kaya natin, uh, disclaimer na, this is my good reaction, honestly, napakalupit na pagkagawa nito, napakahusay, no, napakagaling. Makita mo talaga yung I mean, animation, animation, no? Uh, na, ano dito yung lahat ng partido, no, na tumatakbo ngayon sa mga sinan senador, no? So amazed, no? Talaga naman, no? <laughs> Ang lupit. Ang lupit talaga. Wala akong masabi kung kung amazed talaga ako. Sobrang ganda. Shoutout talaga sa kay Batang Henyo. Napakagaling mo. Napaka-genius mo sa mga ganitong filmmaking as anime. And siyempre, napakaganda. <laughs> Napakahusay, no? Talaga naman. Duterte tayo. Wow. <laughs> Lupit. Super, super. God bless. At kung nagustuhan niyo ang aking good reaction, honestly, subscribe and click the bell button para lagi kang update sa aking mga vlog, ano pa luma at bago sa mga gagawin ko pa. So, maraming maraming salamat sa lahat. Hindi nga po ako magsasawang magpasalamat sa lahat. Kayo yung isa sa pinaka-source o dahilan din, no? Na nagpatuloy rin ako, no, from him, no? Na nandun kayo. So yun ay aking ahin. Nasa two K plus na po tayo. two fifteen, I think two fifteen na ngayon. And salamat ng sobra-sobrang malupit po sa inyo. Uh, I mean, malupit kayo mga kaibigan, mga golden at sa buong mundo. Please like and comment. Disclaimer lang sa aking mga content nito. Uh, as a reactionist and good reaction and honesty. So marami pong salamat ng sobra-sobra.
Napakalupit. Si God, no? Amaze. God is good and all the time. And tuloy-tuloy lang. Huwag, I mean, magpatuloy lang at magbubunga din ang iyong mga paghihirap at pagsusumikap. At, at mag, basta't magtiwala ka lang kay Lord. And also, pag-pray mo lahat ng iyong mga pinag, uh, uh, iyong mga gagawin desisyon sa buhay at pangarap. Patuloy lang na magsumikap. And lahat ng yan ng iyong pinagdadasal, hindi man agad-agad, pero lagi ka mong i-appreciate ang lahat ng nangyayari sa buhay. And always the process will trust the Lord na. Tuloy-tuloy lang. So, marami po salamat sa lahat ng sobra-sobra. At God bless po at ingat po kayo lahat. Ingat po tayo lahat and patuloy po tayong kumapit kay Lord at uh, uh, magtiwala ng buong puso, uh, maging kanya, uh, kanyang kabutihan. God bless po sa lahat.